Tikalin. Kita nyo. Titikalin po yan. Ayan, luto na yan. Yan oh. Yan, titikalin po yan. Yan ang tikalin. Yan. Ginatungan po yan oh. Yan oh. Hmm. Yan po mga idol oh. Yan po, iluto na. Yan, luto na po yan idol. At ayun po, may tikalin pa yan oh. May titikal ayan oh.
Ano ba yan?
Yan, yan. Yan po ang hanap buhay dito sa amin, ayan oh. Po, mga tikalin pa yan oh. Yan, yan. Hmm. Yan, mga tikalin po yan, yan. Yan, nagtitikal oh.